Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga, <clears throat> mga kalapatids, mag, mag, magsisingsing na tayo ng ating isang inakay mga kalapatids. Bali, delay yung ating ano, yung isang inakay ko maliit. Pero hindi naman niya anak yun eh. Advance lang yung isa ng dalawang araw. Buti nga sinubuan pa niya mga kalapatids. Meron tayong isang breeder na nagpisa ng isang itlog. Tapos uh, in-out na natin. Yung isang inakay na yun, nilagay natin doon. So medyo advance nga lang yung mismong anak nila ng dalawang araw mga kalapatids. So ito sila mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, ito yung ating isang inakay mga kalapatids. Yung dalawa, bali dalawa. Medyo malaki nga lang yung isa mga kalapatids. Kung i-compare mo dun sa isang inakay ko. Yan o, malaki yung isa mga kalapatids. Kasi yung maliit, yun yung inilagay lang natin mga kalapatids. Ayan o. Yung sa isang ano. So sisingsingan na natin yung isa mamaya mga kalapatids. Ayan o, galit na galit ang ina. Oh. Nanuno ka. Sakit. So ayan mga kalapatids, at ito yung ama niya mga kalapatids. Yan o. Laki na yan. Gusto ko yung makuha yung katawan nito mga kalapatids. Katawan, mata, ilong, lahat. Magandang ibon kasi ito mga kalapatids. Pinares din na natin sa maganda rin na magka-size sila para meron tayong uh, malalaking ibon mga kalapatids. Ito naman yung iba nating mga ibon, mga regular size. Ito nga pala, mag-inbreed na to mga kalapatids kasi mag-ama siya. Mag-ama yan, i-inbreed na natin yan. Mag-iipon na tayo ng mga inbreed mga kalapatids. At eto naman, bali pares lang yan. Dati na yung magkapares mga kalapatids. Gusto kong makuha yung kulay nitong ama. Mix pala dito sa ina, sa ina nito, sa kulay niyan para maglabas sila ng saddle na grisel mga kalapatids. Tapos yung mata at katawan dito sa kak mga kalapatids kasi medyo malaki to kumpara dito. Ito yung ano lang to, regular size lang mga kalapatids. Pero ito goods to, malaki. So yung mga malalaking ibon na mga kalapatids. Tapos uh, siguro bukas maglilinis na tayo ng kanilang poop tray mga kalapatids kasi ang dami na lang dumi na. So maglilinis tayo bukas. Bali kahapon nag kahapon naglinis tayo. Tapos bukas maglilinis na tayo ulit para malinis ang kanilang kulungan mga kalapatids. At na, nakapagpaligo na rin tayo kahapon pala mga kalapatids ng maratayon para hindi sila magkakuto kahit di sila magkasama. Pero pag inalis ko yung divider mga kalapatids sa gitna ay ano na yan, pares na yan mga kalapatids. Magsas, mag, ano na yan, magmi-mate na yan mga kalapatids. Lahat yan mga kalapatids, kasama na yung naroon mga kalapatids, yung puti na yun, yung puting takip. Tinakpan ko yun kasi doon ang tapos ng araw, mamaya-maya bubuksan ko na yun mga kalapatids. Maiinitan kasi ang tubig mga kalapatids. Dito naman sa umaga pa lang, sinasa, binubuksan ko na para mainitan din sila ng araw.
Para mas maganda yung labas nila. Yan o. Ang ganda ng katawan niya, no? Puting, puting puti. Tapos ang ganda ng katawan niya, laki. So medyo ijejeta rin natin yung mga yan mga kalapatids sa susunod na araw para hindi sila kasi nung tumaba mga kalapatids. Yung kasi ang ano dyan eh, problema. Mahihirapan silang umitlog kapag ka madum, ah, ano, mataba. Kumpara dito, ayan o. Ito, mga madami na itong nailabas sa akin talaga. Ano, ang ganda ng mata niya, no? Ano, namuo na yan, yung pulang-pula mata niyan. Kumpara dito, ito mga pearl eye ata to. Ayan o. Pero magandang ibon sila, magka-match sila, magka-size. Magka-size, magkakatawan, kulay lang talaga, may nagkaiba. Ano, ganda ng ano ng mga yan, lahi ng mga yan. Bali, yung mga lahi ng mga to, o puro finisher, kataasan. Di pa ako nakapagpauwi dito ng ano, ng may place talaga sa pool. Eh, puro finisher lang talaga. Tsaka after race, yung mga kinabukasan na nauwi. Meron na uwi, yun lang. Pero goods naman yan mga yan. Kaya ikinip ko pa rin yung mga yan kasi ang ganda ng ano ng mga yan, ang ganda ng katawan ng mga yan. So yun mga kalapatids, dito ko na muna tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala E Nation Vlogs mga kalapatids. So yun. <laughs> Bye-bye.